Good evening, everybody! So, ngayong gabi ang last purga ng ating mga manok bago natin isalang sa ating breeding. So, ibig sabihin, kailangan muna silang mawash out nila yung kanilang mga worms <laughs> bago sila magkasama ng ating babae at saka ng ating lalaki na manok. So, ito ang gagawin natin. Guys, at saka sa mga misis dyan, gabi namin ito ginagawa para nakakain na yung mga manok, tapos nakahapon na sila para yung kanilang iinumin na pamurga is makukonsume talaga ng katawan nila at hindi nila agad-agad mapupupo. So, magwo-work ba siya kung ganun ang style ng gabi? Yun ang paniniwala namin ha, yun din ang aking natutunan. So, ito yung din ang ginagamit ko. Siyempre, ang aking pagpupurga ay mayroon tong guidance ni Barangay Donna. So, ito, papainumin ko na sila ng kanilang pamurga. Tapos, isasama ko na sila sa susunod na mga pagkakataon, sa susunod na mga video, kasama na yung babae. So, ito is purga, ligo, tapos bahay na nilang dalawa. So, ito na yun. Si Agent O ang aking papainumin na. Ayun. So, para sa kaalaman ng lahat, hindi yun nasaktan yung si Agent O, hindi yan nasaktan. Bagkus, siya ay tutulungan natin para magpurga. Yan siya. Yun, ganun siya magpainom ng gamot. Ganun tayo magpainom ng gamot. Wednesday. Ang una natin ipupurga ay si Wednesday. Nakatakas sila. Nakatakas sila kanina. Ayun, may tulong pala yung bilbil ko. So, ayun, ganun lang siya kabilis magpainom ng gamot sa kanila, ng pampurga. Pero dapat kailangan hilutin natin at make sure na nalunok nila. Kasi baka biglang nandun lang pala sa ngala-ngala nila, tapos kinabukasan, wala na silang worms, pero wala na rin <laughs> sila. So, kailangan natin i-check, no? Tapos, meron na siyang pangalan, di ba, si Wednesday. Tapos, yung isa, meron na rin pangalan. Guys, di ba si Wednesday may pangalan na. Tapos, ito naman, meron na rin siyang pangalan. Siya si Little Miss. Kumbaga, siya si Little Miss. Uy, baka malaglag ko. Hindi pa ako nagpainom ng gamot na mag-isa, mag-isa lang, kaya kailangan ko ng katulong. Please, open the mouth.
Guys, hindi sila nasasaktan ha. Ito ay kailangan nila. Okay. So, hagudin lang yan ulit to make sure na nainom. Okay, good. Guys, dahil mga sisiw sila, kailangan pa rin nila ng ilaw. Para nakikita nila yung kanilang kalaban. <laughs> Ayan. So, nakalock. Tapos, syempre, kailangan nakaklip. Ayan. Safe na yan sila sa ulan. Iba naman yung ating pupurgahin, ubusin natin tong mga pamurga. Ito si Buttercup, guys, hindi ko magagamit kasi nagpapalit siya ng balahibo. Ayan, ayan o. Kaya madumi siya eh. Ayan siya. Pero, ayan o, pag matanggal na yan, puputi na naman siya ulit. Magiging magandang dilag na naman siya. Ito, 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 ito. Ayan. Guys, nag-stop kami magpurga kasi sobrang lakas, bilis ng ulan. O, tingnan nyo. Ayan. Ayan na siya. As in, sobrang lakas. So, ngayon, ang nangyari, nag-ano muna ako ng pantalon. Tapos, ngayon, magpupurga na kami ng mga iba pang mga alaga. Tapos, yung mga kelso ko hindi pa napurga. So, ipupurga sila. So, yung mga videos, paputol-putol na lang, guys, ha, kasi sisempo lang kami sa hindi malakas ng ulan para makapag-video tayo. Sayang naman kung mababasa yung ating camera, okay? So, mag-start na naman ulit kami magpurga. Ito ang ating golden sweater from Rapapap GF. Ayan siya. Ayan. Si Miss You. Okay. Okay. Guys, bali ito si Lucky from Red. Ayan siya. Ayan. Sila yung gagamitin ko, si Miss You at saka si Lucky. Sila yung gagamitin ko para kay Agent Orange. Next in line naman ang ating white kelso. Ayan. So, ito na. Wait lang. Ito na. Ayan. So, yan na. Very good. Nasaan? Dali! Nasaan? Ayan na, nakikita mo to. Ganyan niya kalapad itang ahas na pinulupot sa kanya. Ayan. Makantay ta. Kawawa naman ang
Kaya ikikwan eh. Nabengi metung, yan, metung na naman. Eh, kasi me kaya eh. Kanya ne, mibalik ta, me dala ne. Kailangan mo rin ebon nung ano. Ala, ala na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27.
George.
27.
Una.
Pasensya na, George. Guys, wala na si George. Nasawa siya. Ngayon-ngayon lang, mga 15 minutes ago. Nang magpupurga na kami dito banda kila Macho Guapito, kila Bradley. Pinuntahan namin dito sa may Bibi Village kasi yung lahat ng bibi, kasagsagan ng ulan, di ba? Umuulan. Nandito sila sa labas. So ngayon pumasok kami ganun dito sa Bibi Village. Pagkasilip ni Barangay doon na dun sa kanilang kulungan kasi merong naglilimlim na dalawang gindo, dalawang inahin. Nandun yung sawa, nandun si George, nakapulupot sa kanya yung sawa. Ngayon, kuha ng pamalo, hindi pa rin naabutan yung sawa. Ang bilis niya ngayon, wala na kaming ano, wala na kaming barakong bibi. Wala na si George, wala na. Guys, bali ngayon si Macho Guapito. Continue tayo sa pagpupurga. Okay. Saan ka na? Yun. Shoot. Guys, ito si Otlum. Napurga na siya. Hindi ko nakuha na nung nabibigyan siya ng gamot. Kaya ito na lang. Guys, medyo gurumos lang siya tingnan kasi umulan. Pero healthy yan siya. Ang ating white kelso. Ayan. Ating last na white kelso. Bali guys, ngayon, tapos na tayo makapagpurga. So, ito lahat ay nagamit namin. 32. 32. Ngayon, alam ko na kung ilan <laughs> bilang ng manok namin. Bali, 32 sila, kasama yung dalawang sisiw. Tapos naman, pati yung dalawang gal na kadarating pa lang. So, guys, yun ang aking gabi. Mayroon kaming casualty mula sa sawa. At nakapagpurga na rin kami kahit malakas yung ulan. At ako si Aling Mimay. Magandang gabi. Bye-bye!